So hello, what's up mga ka-lifestyle? This is Marky Lifestyle once again. So for today's video mga ka-lifestyle, let's talk about um, sahod sa YouTube. So magkano ba yung sinasahod ng seventeen K subscriber? Actually, uh, yung, yung, yung pinakauna talagang uh, sahod ko is, uh, kung hindi ako nagkakamali, yung subscriber ko noon is uh, two thousand, two thousand lang mahigit. But kasi nag, actually nagdedepende po talaga yung uh, revenue sa views. Kahit maliit lang yung subscribers mo, if merong mga nanonood talaga, then quality yung content mo, quality yung videos mo, merong talagang nag-stay, merong talagang nanonood, nagtsatsagang tapusin yung buong video, kikita po yan. So once again, kahit maliit yung ang subscribers mo, pero malaki yung mga nan-, yung views, madaming nanonood, kikita yung channel mo. So by the way, uh, itong sahod na to, ito, uh, hindi ko po to pinapakita sa inyo para magpainggit, no? So, uh, gusto ko kayong, gusto ko syempre ma-motivate lahat ng mga, uh, YouTuber, no? Na yes, uh, magsumikap, gumawa ng quality content, kung ano mang, kung ano man yung content na gusto nyong, uh, gawa ng video, uh, ipagpatuloy nyo lang yan, ano? Kasi ako dati, actually, dati, random content, kung ano-ano lang talaga yung ina-upload ko, hanggang sa, yun na nga, mapunta ako sa Ola. And then, napansin ko, uh, maganda yung views, then minintain ko na. So, mas maganda po talaga, meron tayong sariling niche. So, actually, pang fourteenth sahod ko na to, fourteenth sahod ko na to, no? Uh, hindi naman sa nagmamayabang, uh, every month po talaga tayong sumasahod kasi meron po talaga tayong mga solid subscribers na hindi talaga nag-skip ng ads. Hindi man gaano kalaki yung sahod natin gaya ng ibang mga content creator na malalaki ng subscribers, at least kahit papaano itong sinasahod natin is nakakatulong sa pang-araw-araw natin, ano. So para sa akin, malaking bagay na to, malaking tulong na to sa amin, especially, uh, mula tayong, uh, well, hindi pa, hindi pa stable talaga yung trabaho natin. So malaking pasasalamat talaga, uh, kahit papano kumikita yung channel natin. So sa lahat po ng mga solid subscribers natin dyan, maraming salamat po sa inyo. Kung hindi po dahil sa inyo, uh, hindi ko po makakamit, uh, yung mga, na, hindi ko po makakamit paunti-unti yung mga pangarap natin. So yun lang, no. So, so sa mga nagtatanong magkano, so by the way, konti lang this January yung sa-, sinahod natin. Pero gaya nga nasabi ko, malaki na to para sa akin, ano. So, so ito po yung sinahod natin buong January. Ah, January ba? Ah, I mean December. So yung January is coming pa. So ito po.
Uh, konti lang po siya, fourteen thousand, mahigit lang po. Yung sinahod natin, fourteen thousand, no? Um, kano ba yun? To two hundred sixty revenue, two hundred sixty dollar revenue lang yung kinita. But, uh, gaya nga ng paulit-ulit kong sinasabi, hindi ko po to, uh, hindi ko po to, uh, sinasabi sa inyo para magpainggit, no? So gusto ko lang sa inyo, gusto ko lang iparating sa inyo para of course ma-motivate kayo na ipagpatuloy nyo lang yung nasimulan nyo. Ako actually dati two thousand eighteen po talaga ako nagsimula mag-vlog. So nag-stop ako one year, then bumalik ako two thousand twenty, doon ako na-monetize, no? Hanggang sa nagtuloy-tuloy na. So yun lang, uh, continue lang uh, yung gusto nyong gawin, no? Once again, kung meron kayong niche na uh, para sa inyo kakaiba, uh, show them. Just upload lang, wala namang mawawala kung i-upload mo yung mga videos na, na, na stuck sa phone mo, no? So try mo lang. So yung, yun kasi yung ginawa ko dati. Actually, yung, yung unang video na ginawa ko is about lifestyle. Kung napapansin nyo, yung pangalan ng channel natin, Marky Lifestyle, no? So yun, hanggang sa na-discover ko yung Ola, nabiktima tayo, then shinare ko yung problem ko. So yun lang, peace.